Ito ang barge ko, mga kabisaya, na may nakakargang malaking excavator. Sobrang laki ito, mga kabisaya. Good evening, good evening, mga kabisaya. Kumusta na kayo dyan? Shout out sa mga viewers ko, sa mga subscriber ko, at sa aking mga anak. Now, panibagong araw ngayon. Bago namang video natin. Dito na tayo sa may position sa project namin. At ipakita ko sa inyo ang mga kapaligiran ko dito sa laot. Punta na tayo sa labas, mga kabisaya. Labas ng tugboat ko. Tayo na! Mga kabisaya, ito na sa loob ng tugboat ko. Punta muna tayo sa labas para makita niyo ang labas, mga kabisaya. Mga kabisaya, ito na ang labas ko ngayon. ASRY Beach, mga kabisaya. Dito kami magparking. Itong malaking bato, sa tabi niya, dito kami magparking araw-araw. At sa kabila, yung barge doon, doon kami maghabwa ng bato at saka buhangin. Dito nga side, bato na naman ang ihabwa namin. Pero standby muna kami ngayon, mag-repair pa sa bakit, mga kabisaya. Puntahan natin doon sa barge. Yung assistant ko, oh, nandiyan na, nakatambay na. At ako naman, nakatambay. Ito ang sinasabi ko sa inyo na SPUD. Oh, SPUD siya, bakal na ang taas niya 24 meters. Kasi nakalagay doon 24 meters. Sa isang barge, mga kabisaya, dalawa sila. Doon ang isa. 20 meters din. Lapitan natin. Mga kabisaya, dito na ako ngayon sa barge namin. Kung makita niyo sa likod, oh, dito ako ngayon nakatayo sa barge namin na lagi kong to isipting. Papunta doon sa project namin at papunta din sa parking namin, mga kabisaya. Ito ang barge ko, mga kabisaya.
nga may nakakargang malaking excavator. Sobrang laki ito mga kabisaya. Yan ang gagamitin namin pag mag-unload ng mga bato nga galing sa barge. Sa ngayon, wala pa akong nisipting na barge kasi may problema pa to. Bakit mga kabisaya? Hintay ta ng 5 hours. Pagkatapos, dalhin na natin yung barge na puno-puno sa mga bato mga kabisaya. At ito naman ang pangalawang SPUD na sinasabi ko kanina na ang taas niya 24 meters. Oh. Itong barge na ito mga kabisaya, dalawang SPUD. Isa dito sa unahan at isa naman doon sa likuran. 24 meters pa rin. Pareha sila 24 meters. Pagdating natin doon sa area, i-drop natin itong SPUD, yung dalawa, para itong barge hindi na siya gumalaw. Kung sa barko pa, ito ang parang angkor sa barko. Kasi itong barge na to, wala tong makina. So ito lang ang nagpatigil sa kanila sa barge. Ito lang, dalawang SPUD ang i-drop natin pag makarating na ta sa posisyon na puntahan natin mga kabisaya. Dito kami sa parking area. Dito kami laging magparking araw-araw. Pag mag-umpisa na ang trabaho namin, yung nakita mo yung buoy number 1, yung green, diyan namin ihatid itong barge na to. Doon kami mag-unload sa mga bato mga kabisaya. Diyan laging dumaan ang mga barko dito. So may nilagay kami sa ilalim sa dagat na tubo. Yan ang lagyan namin ng mga bato at saka buhangin. Yan. Dredger na yan. Dumaan talaga dyan kasi channel area dyan.
Siguro mga mag-alas 7 na ngayon. Madilim na mga kabisaya. Ito ang palatandaan namin. Yang bato na yan, diyan kami magparking. At may nag-ano pa doon, no? Oh. Ito ang barge namin. Excavator namin, oh. Ang laki, oh. Ang haba. Bucket namin, sobrang laki. Assisting tag ko, yung bucket, sobrang laki, oh. Shout out sa mga anak ko sa Pinas, sa mga kapitbahay ko, sa mga followers ko, shout out sa lahat. Ingat kayo palagi dyan. Dito na ako sa project namin, nakatambay. Naghintay na maayos yung bucket na yan kasi may problema na kanina. So matapos ng inayos, hintayin lang natin kung kailan mag-dry ang epoxy. Pagkatapos, umpisa na tayo sa trabaho natin mga kabisaya. Ito ang tugboat ko mga kabisaya.
Maybe outside go.
Hanggang dito na lang ang video ko. Salamat sa panood. Don't forget to like, share, and subscribe my YouTube channel at ang Facebook page ko. Maraming maraming salamat mga kabisaya. Mabuhay tayong lahat. God bless.